Hello guys! Welcome back again to my channel, Inday Dayag Vlog. I-share ko lang po itong gawa ng aking anak. Ayan po, siya po ang gumawa niyan. Salad na pipino with crab. Yung ano, ginugutay-gutay na crab. At saka yung paborito ng mga ano guys, alam nyo na yan, sashimi. Ayan, dalawang klase ng sashimi. Ayan po yung sashimi guys, paborito ng mga anak ko yan. At saka meron din po tayong itlog. At saka ano, yakitori po ang tawag sa kanila dito. Tapos sa atin, barbecue. Meron tayong barbecue atay at saka barbecue laman ng manok. Ayan, mumo po ang tawag sa kanila diyan kasi laman, puro laman kasi yan siya. At saka meron tayong okra. At saka meron po akong nilutong tinola na ano, tinola na manok. Ayan po siya, ulam ko po kanina, tira ko po yung kaninang tanghali. At saka syempre, mayroon po silang dessert na ice cream na ang flavor ay chocolate at saka vanilla. Ayan. Thank you so much po sa laging ano nyo ha. Ayan, sinishare ko lang. Wala po kasi silang pasok. Ngayon po yung parang ano sa atin, sa kanila closing isang buwan. Tapos isang <laughs> beses lang sa ganyan yung ano, ayan. Thank you so much po sa suporta mga kainday. Shout out po sa lahat ng aking mga mahal na subscribers, viewers, followers. Lahat po kayo. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Sabayan niyo po kaming kumain at sana hindi po kayo magsawang ako'y panoorin, suportaan ang aking mga video, may kwenta man ito o wala. Ayan. Thank you so much everyone for the love and support. Shout out to everybody. Ayan, sashimi. Ah, 'di ba may pa-flowers pa yung kanilang sashimi, guys. Ganyan po sila kaganda maglagay ng pre- presentation, guys. Makuha kayo sa presentation. Ayan, 'di ba? Ano lang to guys, hindi maliit lang to na klase. Meron pang mas malaki nito na mas maganda, mas marami pang nilalagay na ano. At saka itong puti na nakikita nyo guys, radish to ha. Inano lang niya, parang ginawang atsara lang yung pagka-slice ba. Ayan, radish po yan siya. At saka kung makikita nyo, kung itatanong nyo po, dahon to siya pero nakakain po yan siya guys ha. At saka ito. Ayan, radish po yan. At saka yung flower, hindi ko, hindi ko alam kung makaka- makain din ba yan. Ayan, ayan po ang aming ulam for today. Thank you for watching mga kainday. God bless po at maraming salamat sa inyong lahat. I love you all. Thank you for watching.